Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan natin po itong kunin sa unang sulat ni Samuel sa Kabanata 8, talata 1 hanggang 22. Yan. Pero hindi po natin siya babasahin lahat kasi masyado po siya mahaba. Kukunin lang po natin yung mga main points. No? Sabi po dito sa may verse 1, at nangyari nang si Samuel ay matanda na, na kaniyang ginawang mga hukom sa Israel ang kanyang mga anak. Ano tayo sa verse 4? Na magkagayoy nagpipisan ang mga matatanda ng Israel at naparoon kay Samuel sa Ramata. Verse 5, at kanilang sinabi sa kanya, narito ikaw ay matanda na at ang iyong mga anak ay hindi lumalakad sa iyong mga daan. Ngayon nga'y lagyan mo kami ng isang hari upang humatol sa amin gaya ng lahat ng mga bansa. Ngunit hindi minabuti ni Samuel ang kanilang sabihin, bigyan mo kami ng isang hari upang humatol sa amin. At si Samuel ay nanalangin sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, dinggin mo ang tinig ng bayan sa lahat ng kanilang sinasabi sa iyo, sapagkat hindi ikaw ang kanilang itinakwil, kundi itinakwil nila ako upang huwag akong maghari sa kanila. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, <clears throat> ito po ang salita ng Diyos, no? Ang papurit pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito sa ating binasa, mga kapatid, ito po ay kung saan yung bayan ng Israel, sila po ay humingi ng hari. At alam naman natin, bago sila humingi ng hari ng time pong ito kay Samuel, ay ang naghahari sa kanila walang iba yung ating Panginoon. Yes, meron lang siyang representative, katulad nila Moises, katulad nito yung mga propeta, itong si Samuel, na sila yung ginagamit ng Diyos na instrumento para ipaabot ng Diyos yung kanyang panukala, yung kanyang mga batas, kung ano yung kanyang mga desisyon. No? So, ibig sabihin, itong sila Moises dati, yung bago pa itong naganap, no, itong kay Samuel din ito, sila Samuel ay sila yung direktang nakikipag-usap sa Panginoon. No? Kung may mensahe yung Diyos, may gustong iparating ang Panginoon, o meron siyang babala, meron siyang warning, o meron siyang parusang igagawad, ito ay pinapahayag niya muna dito sa kanyang mga lingkod at yung kanyang mga lingkod na ito ipapahayag naman sa bayan ng Israel, di ba? So ganun po yung nagiging sistema, no? Even though merong representative, pero yung decision pa rin nasa Diyos. Pero dito, mga kapatid, nakita nila ay si Samuel na is matanda na. So para sa kanila parang kailangan ng palitan, no? Kasi ang iniisip din ng mga matatanda ng Israel, dahil yung mga anak ni Samuel ay hindi naman sumusunod, no, doon sa sa katwiran, no, yung sa ginagawa ng kanyang mga anak, no? Yung ibig sabihin, sabi doon is ang kanilang sinabi, narito ikaw ay matanda na, sabi sa verse 5, at ang iyong mga anak ay hindi lumalakad sa iyong mga daan, no? Yung pamamaraan mo ay hindi sinusunod ng iyong mga anak. So dahil doon, yun ang isa sa mga ano nila, no? Una, si Samuel ay matanda na, no? So parang sa kanila hindi na siya capable na sila ay pamahalaan, at yung nakita rin nila is dahil yung mga anak ni Samuel ay hindi naman sumusunod, no, doon sa pamamaraan o sa daan ng kanilang ama. So sila ay humingi na ng direkta na hari, no? Yung parang so makikita natin yung pagkakaiba, no? Kahit na sila Samuel, sila pa rin, sila yung representative, no, ng parang ganito yan sa dito sa Canada, meron tayo ditong ano yung konsulada, no, kung sa iba naman yung embassy, no, may mga pinapadala dito ng mga representative, kalimutan ko yung pinaka-term niya, no, ambassador, yan. So yung ambassador na yan, mga kapatid, yung kung ano yung batas doon sa Pilipinas o ano man yung mga impormasyon galing sa Pilipinas, o may mga bagong news o mga bagong patakaran o bagong batas. So sila yung nagre-representative, nagre-represent doon sa Pilipinas. So ibig sabihin, wala silang sarili talaga nila, no? Yung parang dito sa Canada, ito yung batas ko. Hindi. <laughs> Yung batas pa rin nila is naka-inline pa rin doon sa pinaka main, yung walang iba, yung batas natin sa Pilipinas, di ba? So ganun din yung sa kay Samuel, hindi sila pwedeng mag-ano ng batas nila, katulad kay Moses, yung Ten Commandments, hindi naman sa kanya yon, no? Yung mga ritual na dapat nilang gawin kapag sila ay nagkakasala sa pag-aani, no? Yung mga patakaran na yon, hindi sa kanila yung kundi galing yun sa Diyos. So ibig sabihin, ang lahat ng kanilang ipinapahayag sa bayan ng Israel, ito ay directly galing sa Diyos. So dito naman, yung hinihingi ng mga tao is ayaw na nila yung ganong sistema, no? Gusto nila meron talagang hari na talagang mamamahala sa kanila, no? So siyempre sabi dito, nakikita natin, hindi nagustuhan ni Samuel yung panukala ng mga matatanda sa Israel at na sinabi doon is maghanap na ng hari. Pero sabi na at siya ang ginawa ni Samuel, kaya makikita natin dito, no?
Sabi doon, ngunit hindi minabuti ni Samuel sa verse 6, no, ang kanilang sabihin, "Bigyan mo kami ng isang hari upang humatol sa amin." No, kasi ayaw nila, gusto nila yung hari na haring hahatol sa kanila, no? Kasi ayaw nila yung hatol ng Diyos, no? Parang sa tingin nila parang hindi mas maganda yung hatol ng hari na tao kaysa yung hatol ng hari ng mga hari. <laughs> Walang iba yung Diyos, no? Kasi parang tingin nila, hindi, mas magiging just siguro kasi yung magja-judge sa amin is tao, so maunawaan nila kami, no? Eh kaso ang problema kasi siyempre, ang kagandahan kasi mas mataas kasi yung ano eh, yung Diyos eh kaysa sa tao eh. No? Ito kasing tao, pwede mamanipula ang tao eh, di ba? Ang tao kasi pwede magbago 'yan. No? Yung mabuting tao nga minsan sumasama, <laughs> di ba? Kapag na-impluwensyahan, kapag nagkaroon na ng power, ng kayamanan, bigyan mo ng posisyon, sabi nga, di ba? Nag-iiba yung ugali ng tao, di ba? May mga taong mabubuti pero pag nakaupo na, kapag nagkaroon na ng posisyon, ng power, nag-iiba na yung kanilang mga asal, yung kanilang pag-uugali, 'di ba? So na ano na kung minsan napupulyot na, nababahiran na yung kanilang mga desisyon, no? Yung kanilang mga judgment, 'di ba? Pero siyempre, pag ang Diyos ang judge mo, sino pwedeng maka-impluwensya sa Diyos? <laughs> Di ba? Walang pakialam ang Diyos kung anong sasabihin mo o ano man magiging reaction mo kasi wala siyang yung parang ano eh na uy, o, di ba? Kung kunyari sa position, di ba? Pag hindi ko to pinaboran isang to, baka mawala ako sa posisyon ko. Pag hindi ko naman pinaboran itong taong ito, no, baka ano iko eh ano nga doon, parang habulin nila ako, no? Mawala tong kapangyarihan, yung posisyon na hinawakan ko. Kaya minsan na ano, nako-compromise, no, yung kanyang desisyon, no, yung ano man yung kanyang plaplanuhin, no, ano man yung kanyang gagawin, nagkakaroon minsan na ano, naiimpluwensyahan. Pero ang kagandahan kapag ang Diyos, sino makaka-impluwensya sa Diyos? <laughs> Amen? Sino, meron bang tao na pwedeng patanggalin, no? O ngayon, yung Diyos, hindi na siya ng Diyos, no? Ano na, pwede ka nang bumaba sa pagiging Diyos mo, no? Meron bang pwedeng pumalit sa Diyos? Kaya wala siyang ano eh, kaya magiging fair siya eh, no? Nandun yung justice kasi bakit? Kasi hindi mo siya pwedeng impluwensyahan. Yun ang ano doon, mga kapatid, no? Yung justice, yung pagiging hukom niya, walang pwedeng mag-impluwensya sa kanya. Kasi bakit? Kasi wala naman siyang katatakutan eh, no? <laughs> Di ba? Hindi pareho ng tao. Di ba? Siyempre, may kinatatakutan yung tao. Siyempre, ang tao is, yung uunahin niya, siyempre, yung sarili niya. Di ba? Di ba yung sarili niya, yung, ang sabi niya is, yung personal interest mo, yun ang hindi nagbabago, di ba? Kahit sa mga negosyante, di ba? Yung mga nasa posisyon, nasa mga kapangyarihan, siyempre yung pinangangalagaan kasi nila diyan, yung personal interest nila. <laughs> Di ba? Kaya ang Diyos, di ba?
Wala siyang personal interest na kanyang iingatan. Kasi bakit? Kasi wala naman <laughs> pwedeng pumalit sa kanya. <laughs> Yun ang pagkakaiba, di ba? Kasi pag tao ka lang, yung position mo, pwede kang tanggalin diyan eh. Pwede kang mawala diyan. Pero yung posisyon ng Diyos, meron bang pwedeng tumanggal diyan? Sabihin mo, "Oy, palitan natin yung Diyos natin." <laughs> Kasi pag may pinalit ka sa tunay na Diyos, yung ipapalit mo diyan, peke, di ba? Hindi tunay, no? Kaya nga may Diyos-Diyosan eh. <laughs> No? Ikaw gagawa ng sarili mong Diyos. Sabi doon, hindi naman ikaw, nasabi ng Panginoon kay Samuel, dinggin mo ang tinig ng bayan sa lahat ng kanilang sinasabi sa iyo. Sapagkat hindi naman ikaw ang kanilang tinakwil, kundi ako, na upang huwag akong maghari sa kanila. Di ba? Yun ang ano dun eh, na ayaw nila na sila pagharian ng Diyos, no? Gusto nila yung tao. Kasi sa tingin kasi ng tao, ay ito mas maunawaan tayo nito kasi tao to eh. Di ba? Kasi yung problema nga, naiimpluwensyahan minsan yung desisyon ng tao. No? Lalo kapag ang tao, pinasukan niya rin ng personal interest niya, siyempre, yung iisipin niya rin, yung sarili niya. So yung decision na gagawin niya, yung judgment na gagawin niya, titignan niya, ito ba'y makakabuti sa akin o hindi. Kahit ito yung tama, no? Kaya nga sabi, yung pagiging idiot, no? Di ba? Ay hindi, may isa pa, yung pagiging ano pala, stupidity, no? Ang sabi ng stupidity is kitang-kita mo na sa sarili mo yung katotohanan. Ito pala, alam mo yung katotohanan sa sarili mo, alam mo ito yung totoo, ito yung katotohanan. At kitang-kita mo sa sarili mo, ito yung totoo, ito yung katotohanan. Pero pananiniwalaan mo pa rin yung kasinungalingan. Ang tawag doon, stupidity. <laughs> Stupid, di ba? Yun ang tao, di ba? Minsan kita-kita, alam mo na ito yung totoo na pangyayari, ito yung katotohanan. Pinakikita na sa iyo, ito yung totoo, ito talaga yung totoo. Pero pinaniwalaan mo pa rin is yung kasinungalingan. Ang tawag doon is stupidity. Bakit? Kasi nagkakaroon kasi ng personal, yung personal na interest natin. Kaya yung magiging decision natin, yung magiging judgment natin, nakadepende yon, ito ba, may mabuti ba ito sa akin? No? Makakabuti ba ito sa akin? Kasi kung hindi, ay, kailangan ito yung favor ko. Katulad nangyari kay sa ating Panginoong Hesus, di ba? Kay Poncio Pilato.
Alam ni Pilato na wala kasalanan yung ating Panginoon. Pero ano ba yung pipiliin niya? Justice o yung public, parang public security, no? Kasi magkakagulo eh, di ba? Pag pinawalang sala niya siya ang ating Panginoong Hesus, magkakagulo yung bayan ng Israel, di ba? So, ano ba yung magiging ano niya? Ano ba yung pipiliin niya? Yung katarungan o yung ito yung magdadala ng kapayapaan, no? Kasi hindi magkakagulo eh, no? Kasi ang problema, mas pinili niya yon kaysa sa justice, di ba? Kaya yun talaga ang nangyayari, no? Kaya yung Panginoon, kaya sabi niya kay Samuel, hindi naman ikaw yung tinakwil nila, kundi ako, no? Ayaw kasi nila na pagharian ko sila. No? Kasi ang gusto kasi ng tao is, yung tao, tayo ang masunod. No? Kasi siyempre, kapag tayo ang anong masunod, siyempre, kung sino yung mas malakas, yung boses, sino yung malakas, minsan yun ang parang nananalo eh. Parang sila yung tama, di ba? Katulad niyan, kunyari mali ako, kunyari mali ako. Para maging tama ako sa harapan ng maraming tao, kailangan malakas boses ko. Kailangan parang tatapang-tapangan ako, di ba? <laughs> Kailangan ako yung parang matapang, di ba? Parang kailangan malakas yung boses ko. Parang ang dating, uy, ito yung nagsasabi ng katotohanan kasi malakas yung boses eh, no? Matapang, di ba? Hindi ganun, mga kapatid. Di ba? Kaya makikita natin dito, nagkakaroon ng ano eh, nagkaroon ng problema ngayon, ano, yung bayan ng Israel. Kasi naghanap sila eh, no? Itinakwil nila yung Diyos na maghahari sa kanila, no? Kaya lumalabas nun, kaya napapahamak yung buhay ng tao. Kasi nga bakit? Kaya nga sa Biblia is huwag tayo talaga mananangan sa sarili nating karunungan, kundi patuloy natin sinasangguni ang lahat sa Diyos, di ba? Ito yung nawala sa bayan ng Israel. Yung ano, lumabas sila, no, doon sa paghahari ng Panginoon. At yung mas gusto nilang sundin yung tao, no, yung magiging hari nila. Na sinabi na ng ating Panginoon, ng Diyos na kapag nag-appoint kayo ng hari, ganito ang mangyayari, di ba? Kukunin niya yung mga panganay niyong lalaki, pasasakayin sa mga kabayo, sa karwahe, at sila yung mauuna sa hari, no? Ito kunyari, ito yung karo ng hari. So hindi siya pwedeng mauna yung hari. Kailangan may mas nauuna sa kanya yung mga ano niya, mga kunyari, lagyan natin mga generals niya, di ba? Yung mga ng hukbo niya, yung hari nasa likod, which is magkaiba. Kasi sa atin, sa ating sa hari, sa ating Diyos, siya yung nasa unahan, no? Ang nagkabaliktad kasi kapag yung hari mo tao, poprotektahan mo yung hari nyo, di ba? Pero dito, kapag ang Diyos yung hari, Sa time ni Samuel, hindi natin kailangan protektahan ng Diyos. <laughs> Kasi kaya ng Diyos yung sarili niya, di ba? <laughs> Di ba? Hindi natin kailangan protektahan yung Diyos, no? Na baka mapahamak ang Diyos, di ba? No, yung mapahamak siya kasi kaya niya yung sarili niyang ipagtanggol sarili niya, <laughs> di ba? Kasi isang ganun lang eh, pwedeng maubos lahat ng tao sa mundo eh, di ba? Pero ito yung hari, yung kabaliktaran, tayo, no? Tayo yung magproprotekta sa hari. Which is mas maganda, yung kagandahan kasi pag yung Diyos natin yung naghahari sa atin, siya yung magproprotekta sa atin. No? Pagdating ng mga peligro, kahirapan, problema, mga pag-uusig, nandun yung pag-protect ng Diyos sa atin. No? Yung sa atin naman, para maproteksyonan natin yung Diyos, hindi para sa pakikipagdigma, kundi para ating maprotektahan din yung pangalan ng Diyos bilang mga Kristiyano, kailangan natin mamuhay sa itinuturo ng Diyos. Di ba? Para hindi mabahiran yung pangalan ng Diyos, tayo ng mga naglilingkod sa Kanya ay dapat mamuhay sa Kanyang salita. Kasi magre-reflect eh. No? Sabihin, eh, ganyan pala yung mga naglilingkod sa Diyos. Di ba? So, pero in reality talaga, no, kunyari sa mga ano na yung sabi ko nga yung mga ano ito, sa mga safety, no, sa mga aksidente o mga pakikipaglaban, siya yung magproprotekta sa atin eh. Kahit nga sabi nga, pag nasa hukuman ka, huwag kang matakot kasi siya yung magbibigay sa atin ng karunungan upang ipagtanggol yung sarili po natin, di ba? Kaya makikita natin dito, mga kapatid, no, inayawan nila eh yung Panginoon, yung Diyos. At mas pinili nila, kahit sinabi na ito yung mangyayari sa inyo. Sabi niya, binawaliwala nila, wala, gusto namin magkaroon kami ng sarili naming hari. Gusto namin magkaroon kami ng sarili nilang hari. No? Binaliwala nila yung paalala ni Samuel na galing sa Panginoon, na galing sa Diyos, na ito ang mangyayari kapag naghanap kayo ng sarili niyong hari. No? Kayo magpoprotekta, yung 10% nyo na hihingin niya, no? Nakasulat naman doon kung babasahin po natin yung kabuuan ng chapter 8, di ba? Magiging asawa niya yung mga ano niyo, yung mga anak niyo, di ba? Parang ganito kasi mangyayari yan, no? Uy, yung anak ko, no, makakasama yung hari. Eh, alam mo na, siyempre, sa ating mga Pilipino, pag nakatungtong ka sa kalabaw, no, yung langaw <laughs> nakatungtong sa kalabaw, pakiramdam niya mas malaki siya sa kalabaw, di ba? Parang, uy, ay maganda nga yun eh, di ba? Yung anak ko magiging magsiserve sa hari, magiging ano, ba?
Ano ba naman yan, di ba? Ikaw ay naglilingkod sa hari, tapos yung anak mo naglilingkod doon sa hari, di ba? Parang, ba, malaking ano to, karangalan sa pamilya namin. Yan, makikita mo agad, no, di ba? Yung personal na interest agad, di ba? Uy, yung anak natin, sabi doon, pwedeng mapangasawa ng hari. Aba, sisikat tayo, di ba? Tataas, mag-e-elevate yung ano natin, yung status natin sa mundo, di ba? Tataas kasi, ba? Maki mo, hindi na tayo pwedeng maliitin ng ibang tao kasi bakit kasi yung anak ko asawa ng hari, yung anak ko general ng hari, di ba? So makikita natin parang, uy, maganda nga yun eh. <laughs> Di ba? Maganda nga yun. Oh. So binaliwala nila. So ano nangyari? Talagang pinagpilitan nila na magkaroon sila ng sarili nilang hari at ayaw nila na ang Diyos yung maghari sa kanila. No? Kasi yung hari mo, pag medyo mahina hari mo, pwede mo ano yan eh. Yung sabi ko, namamanipula, di ba? <coughs> Pero yung kagandahan kasi dati is kapag mayroong mga malalaking issue, may malaking, malaking problema, yung isang bayan, kapag ang Diyos yung naghahari, ang ginagawa nila Samuel, no, yun nila Moises, is talagang kino-communicate mo na sa Diyos. No? Lord, ito yung problema. Lord, ito yung bayan mo, titigas ng ulo. Eh Lord, ito yung ano ngayon, ito yung mga hinaing ng iyong bayan o ng mga namumuno. So lahat ng bagay sinasangguni sa Diyos. Kaya makikita mo, mga kapatid, maganda, no, yung pamamalakad kasi nga <coughs> sa kabila naman, siyempre may mga matitigas pa rin talaga ang ulo. <laughs> Pero makikita mo, just ang Diyos eh, no? Sa kanyang mga batas, meron talagang yung penalty nandun eh, di ba? At kayang ipatupad ng Diyos 'yun. Di ba? Kayang ipatupad ng Diyos yung kanyang batas kasi walang sinasanto 'yun eh. No? Walang sinisino 'yun eh. Mahirap ka, mayaman ka. Ano 'yun? Basta lumabag ka doon sa patakaran ng Diyos na 'yun. Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na mayaman ka, may posisyon ka. Hindi applicable sa iyo 'yun kasi <laughs> lahat ng batas ng Diyos nag-a-apply sa lahat. Di ba? Hindi pareho dito sa mundo, minsan may exemption. <laughs> No? Kaya makikita natin, mahirap kasi kapag ang tao eh. No? Kahit pa sabihin mo yung tao ay nasa Diyos, in reality, no? Pag yung isang naglilingkod din sa Diyos is <clears throat> hindi rin ganun katibay, yung, hindi, kahit sabihin pa natin minsan kasi na ang tao matagal na naglilingkod sa Diyos, o sabi natin medyo malalim na talaga sa pananampalataya, Pero minsan na-impluwensyahan pa rin, no? O unless katulad ng mga unang mga martir natin ng mga Kristiyano, di ba? Yung mga apostol, yung katulad kila Pablo, di ba? Kala San Pedro, na talagang handa nilang ibuwis yung buhay nila, na hindi sila after sa posisyon, sa kapangyarihan, basta mahalaga sa kanila, maipatupad, maipahayag yung kalooban ng Diyos, di ba? Eh, sa atin ngayon, kung meron man, kukunti na lang, di ba? Yung hindi niya ipagpapalit yung kanyang paglilingkod, yung kalooban ng Diyos dahil lang sa posisyon, dahil lang sa kayamanan o sa kapangyarihan, di ba? Kasi ang tao na naiiba eh, no? May mga tao minsan na makikita mo daw sa tingin mo grabe yung pananampalataya, eh, di ba? Kasi mabalita yung reality, di ba? Marami din mga religious na mga naging leader na nagkaroon din ng mga ano eh. Ha? Meron nga yun, pinainom niya ng mga lason, no? Marami, maano niya, may mga documented naman niya. Marami kami kita na na-impluwensyahan din, no? Bandang huli, naging pangit din yung ano, yung pamamalakad, yung pamumuno, di ba? Dahil sa kapangyarihan, dahil sa posisyon, nag-iiba, di ba? Hindi, huwag na natin ilagay sa pinakamataas, no? Kahit nga minsan sa ano lang, sa simpleng mga grupo-grupo lang, eh. Di ba? <laughs> Grupo lang, sa simpleng mga grupo lang ng mananampalataya, eh. Minsan nahaluan ng personal na interes, eh. Di ba? Ano pa yan, ha? Hindi pa mataas na posisyon yung hinahawakan, nag-iiba na, di ba? Iba nga, wala pa nga posisyon, eh, nagyayabang na, di ba? <laughs> So, kaya nga makikita natin, kahit yung bayan ng Israel, di ba? Nahati din, no? Yung may hari ang Israel, may hari rin yung Judah. <laughs> No, nahati yung buong bayan ng Israel, nahati pa. Nagkaroon ng sariling hari yung Israel, nagkaroon din ng hari yung sa Judah. So bakit? Kasi lahat kasi nag-a-after na sa posisyon eh. Di ba? Pag hindi nagustuhan yung isa, yung namumuno, papalit ano, se-separate yung isa, no? Tatayo naman siya ng sarili niya, no? Kahit naman sa mga relihiyon, kaya nga dumami, di ba? Oh, ito kunyari, ito sa atin, yung sa atin, no? Sa Catholic, di ba? Tapos nagsanga-sanga pa. <clears throat> May mga humiwalay, nagtayo na nagtayo, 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 di ba? Ng mga iba ring relihiyon. Tapos yung nagtayong relihiyon nito, sabi nila kasi kami, ito yung tama kasi, ito yung totoo, di ba? Yung mga membro niya, ganun din paniniwala niya. Itong relihiyon namin, ito yung totoo, ito yung talagang ano, ito yung katotohanan, di ba? Pero makikita mo, pag napolitika rin itong nagsasabing sila yung totoo, may lalabas pa rin dyan, no? <laughs> Tapos itong lalabas na sasabihin, hindi, ito yung pinanggalingan ko, hindi totoo yan, <laughs> hindi totoo, ito talaga yung totoo, yung sa akin. Tama?
Yung tao kasi nakukurap yung tao. Di ba? Meron talagang lalabas at lalabas dyan na naihipan ng masamang hangin. <laughs> Kaya makikita mo, no? Napakahirap kasi kapag ang tao, no? Yung tayo lang, kung mga, alam mo, kung mga minor, yung kung ano yung kakainin mo, yung susuotin mo, okay na na ikaw na yun eh, magdesisyon. Pero kung yung mga major na malaki magiging epekto sa buhay mo, at hindi lang sa buhay mo, kundi sa mga tao sa paligid mo, mas maganda talaga, mga kapatid, sinasangguni natin yan sa Diyos. Iba pa rin po yan, no, na ang Diyos yung naghahari sa atin. Di ba? Hindi yung sarili natin, kundi ang Diyos. Kasi tayo kasi bilang tao, minsan nadadala tayo sa emosyon natin. Diba? Lalo na sa mga current event, no, sa panahon natin ngayon, no? Maraming mga emotional ngayon, no? Kaya naglo-low yung IQ. <laughs> No? Bato-bato sa langit, no? Kasi pag napadala talaga naman tayo, eh. Kaya nga sabi, when emotion are high, intelligence is low. Kapag tayo napapadala sa emosyon natin, kaya hindi na natin ginagamit yung pagiging logical at yung critical thinking natin, no? Minsan hindi na natin sinasala yung mga naririnig natin, no? Dahil sa galit natin sa isang tao, ay lahat na lang ng mali, ano? At hindi na natin nakikita ano ba yung tama. Yung importante kasi sa atin, yung tama. Ano ba yung tama? Ano ba yung truth, no? Ano ba yung katotohanan doon? <clears throat> At least kung sa dark pa, hindi mo man 100%, pero at least naka 90% ka. At least malapit ka sa katotohanan kaysa naman yung mas malapit ka sa kasinungalingan, <laughs> di ba? No? Hindi man natin mabullseye na 100%, pero at least nasa 90% ka, no? Kaysa naman yung masyado kang malayo, no, sa katotohanan. Pag malayo ka sa katotohanan, mas malapit ka sa kasinungalingan, di ba? So yun, mga kapatid, no? At nawa sa buhay natin, hayaan pa rin natin ang Diyos pa rin yung at the end kasi na mas maganda pa rin kasi ng lahat ng bagay inilalagay natin sa kamay ng Diyos. Kaya nga <clears throat> kahit nga sa prayer natin, di ba? Marami man tayo hiningi sa Panginoon, but in the end, bago natin tapusin yung ating panalangin, let thy will pa rin eh. No? Kahit sa akin naman, pag nagpi-pray ako, palagi ko pa rin sinasabi is, "Lord, ang kalooban mo ang siyang magaganap." Di ba? Ganun pa rin yun eh. Katulad ako, pag nangangaral ako ng salita ng Diyos, di ba? Marami akong prepare na sasabihin, di ba? Pero pag tayo ko sa pulpito, pag opening prayer ko, palagi pa rin, no? "Lord, bigyan mo kami ng wisdom and knowledge na aming maunawaan ang iyong mga salita, blah, blah, blah." And then, in the end ng prayer ko, ang sinasabi ko pa rin is, ang kalooban mo pa rin ang magaganap. Ganun pa rin, mga kapatid eh. Kasi naniniwala kasi ako na kapag yung kalooban ng Diyos, yung nagaganap, sa buhay natin, siya yung naghahari sa atin, siya yung nag-guide sa atin. Alam ko kasi ito yung makakabuti para sa atin. Hindi natin ikasasama yon, kundi ito yung makakabuti sa atin. Bakit makakabuti sa atin? Kasi siya yung Diyos na mabuti. <laughs> Naniniwala ko siya yung Diyos na mabuti. At dahil siya yung Diyos na mabuti, naniniwala ko na kapag hiningi ko yung guidance ng Diyos, yung wisdom, discernment ng Diyos, naniniwala ko para ito sa kabubuti, sa ikabubuti ko, sa pamilya ko, at sa ikabubuti rin ng mga mananampalataya sa Panginoon. So nawa mga kapatid, no, ano man ang mga sitwasyon na pinagdaraanan natin sa buhay, huwag natin kalimutan yung Panginoon. Makalimutan na natin ang lahat, huwag lang ang Diyos. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat. Hallelujah.